Ay, talaga naman.
Sa, sa Mandali, no? Dito sa sa nineteenth Congress. Parang, I don't know, uh, anong nakaka-trigger sa kanyang ganyang behavior, no? I, I should, o pag siguro pag nal-, naluwas ako sa syudad, magtatanong ako sa mga psychiatrists at sa mga psychologists, ano ang dahilan bakit nagkakaganito
Pera. <laughs> Hindi, sorry na ubo ako. Hindi pera. Tunog pera lang yung ubo ko. <laughs> Pera. Project.
yung mga taong dati naman ay disente, no? Ano kaya ang, ano kaya ang, ano, uh, ano kaya ang triggering uh, social phenomenon, no? O psychological phenomenon? Why are they acting like mad dogs, no? Hindi ko alam, hindi ko alam.
Sir Jay, may buntag si M J to, sir. Siguro, sir, bahagi, bahagi ho yan ng hiwaga ng buhay.
Yes, M J.
<laughs>
Ay, oo naman, oo naman.
Sir, may nagsabi,
<laughs> May, may kwento talagang buhay, oh.
opo, may nagsabi po, Sir Jay, na kailangan daw accredited ka at member ng K B P bago mo ma-invoke yung Shield Law.
Okay. Okay, ganito.
Eh, bilang veterano, sir, sa pamamahayag, approve po ba yun sa inyo?
Ang tanong, ikaw Admar, ay, hindi pala si Admar to yung isa. O ikaw ba, baka hindi ka pa member ng K B P ah. Baka hindi ka pa. Ito yung sagot, kanina pang sagot doon sa ating tanong. Kung kailangan ba ay ikaw ay member ng K B P bago ka maging uh, ano, maging uh, saklaw nung uh, Shield Law na yun, yung Sotto Law.
Wala pong ganon.
Hmm.
Ganito, bigyan natin ng historical kwan siguro ang tao para maintindihan, ano. Ang K B P at saka B M C, no? Kabasanan ng mga broadcaster sa Pilipinas at Broadcast Media Council ay itinatag noong panahon ng batas militar. Umiiral ang batas militar sa bansa. Panahon ng martial law. Ah, dahil noon, si Ka Duroy Valencia, no? Sumalangit ang kaluluwa, at si uh, Mister Barreiro, no? Tony Barreiro, sumalangit na rin ang kaluluwa. Naisip nila, kasi noon ang issue ginigipit eh, dahil martial law, no? Sabi nila, para magkaroon ng boses at iisang tinig ang mga nasa media noon, uh, inorganize yan, no? Sinabi nila, uh, nag-meeting-meeting yung mga may-ari, ah, may-ari ng mga network, mga istasyon, mga himpilan ng radyo, telebisyon. Nagkaisa sila na itatag ang isang samahan, no? Na tinawag na K B P para magkaroon sila ng single voice in trying to temper the impact of martial law on press freedom.
Uh, tapos sabi nila, uh, Apo Lakay, sabi na kay Presidente Marcos noon, uh, kami na ho ang magdidisiplina sa aming mga sarili o sa aming mga tao, uh, para nang sa ganon ay uh, anong tawag nito, kumbaga pagkaroon ng leverage doon sa martial law. Yun ang simula niyan. Uh, tapos noong nineteen eighty-three na inilift ng martial law, nawala na po yung anong yan, na uh, uh, kasi unang-una voluntary yan na uh, Admar, no, M J. So kung gusto mong maging membro, membro ka. Kung hindi,
Ayun, so malinaw ha, nung during the time of the dictatorship, eh kailangan maging member ka ng M B C, uh, Manila Broadcasting Corporation, tsaka uh, K B P, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Kailangan mo maging member nun para ikaw ay lehitimo na makapagbalita. That's uh, during martial law. But after martial law, eh naging voluntary na lang yung pagpapamember dyan. Naging voluntary na lang. So ibig sabihin, hindi porket hindi ka member ng K B P, eh dapat saklaw ka nung batas na yun.
eh wala namang pilitan. As a matter of fact, karamihan sa mga malalaking network, hindi na miyembro ng K B P. Oo, kasi ang nangyari, eh wala naman sila pakinabang, no? Ano bang pakinabang mo? Nagbabayad ka buwan-buwan ng, ng, ng uh, fees, no? Ng anong tawag niyan? Uh, parang dues. Pagkatapos, panahon ng ng uh, pang, kasi noon ang, nang, ang nangyari, after martial law nga pala, eh naging parang ano na lang, parang sige, pabiyembro tayo ng K B P, parang na sa ganon, hindi tayo mahirapan maningil sa mga advertising agency. Yun, yun ang, yun ang talagang binibira ko ng mga inside uh, stories dyan, ano? Na nung nakita nila na masyado nang nagdidikta, no? Especially when, when a small network were uh, occupying leadership at K B P, nagreklamo yung mga malalaki, no? Ay bakit nyo kami pinipigilan kung ilang commercial ilalagay namin, no? Tapos mumultahan nyo kami. So finally, ang ginawa nila, umalis sila sa K B P. Ngayon yung sinasabing accreditation, accreditation panahon ng martial law yun, eh. Wala naman tayong martial law ngayon eh. Unless this government likes uh, to project that it has indeed uh,
Hindi, o hindi ba tayo martial law ngayon? Natatandaan nyo bang nag-declare ng martial law? Parang martial law tayo ngayon eh. Oo, parang martial law tayo ngayon. Bawal, ano, bawal tumuligsa, bawal magtanong, bawal sumagot, yes or no lang.
O, parang feeling ko martial law eh.
The effects of martial law, no? Kung parang ganon. Pero wala po. Ang accreditation should now come from the network itself. Oh, hindi, hindi po parang ano yan. Before martial law, wala namang accreditation. Kanya-kanya. Pag ikaw nasa A B S C B N, pag ikaw ay nasa Manila Broadcasting, nasa Associated Broadcasting, sa Channel five noon, kasi malaki network noon, R M N, A B S C B N, Manila Broadcasting, Channel eleven, A B C five, yung T V five ngayon. Sila ang, sila ang nag-accredit. Ngayon, may mga samahan. Uh, you, you cannot, you, K B, K B P cannot, cannot say na, oh, hindi namin accredited yun. Unang-una, hindi naman miyembro ninyo yan. Paano nyo ma-accredit? Oh. That's why ako mismo, sabi ko nga, bakit ba, ang, ang tanga-tanga pa ng ibang congressman, pinipilit yung ano.
Huwag naman ganon. Jay Sonza, huwag mo sasabihin tanga sila. Yung tanga okay lang, pero ang tanga-tanga, dalawang beses na tanga, huwag naman ganon, Jay Sonza. Masama naman ng, ano ka ha, mag-Hail Mary ka tatlo, mamaya.
No, eh, apparently, wala. Hindi ko naman, ayaw ko naman sabihin bobo sila, no, tanga.
Ano ba yan? Bobo na tanga. Oh, grabe ka naman sa mga adjectives, punong-puno. Ito naman si Jay Sonza, oh.
Uh, siguro hindi lang nila alam na ganon, no? Uh, so, yun, yun ang, to answer your question, Admar, M J, eh, ang accreditation must come from the network itself. Uh, if, if at all, yun ang, yun ang, yun ang gusto nilang mangyari. Pag sinabi ko, halimbawa, ako ang general manager ng station manager ng
Eh, paano yun, Jay Sonza? Kasi nga, may disclaimer na ang lahat ng sasabihin ng mga ito ay walang kinalaman ang um, istasyon. Yan lahat ay personal nilang opinion. Paano pagka may ganun? Nasagot kaya ni Jay Sonza to?
S M N I o ng D Z A R, ito ba si Celis o tsaka si Badoy, uh, accredited niyo? Natural, makakapag-programa ba yan kung hindi namin accredited? Oo.
Mm-hmm. Uh, Sir Jay, si Admar po ulit ito. Kasi malinaw naman po dito sa inamyendahan na Sotto Law na um, basahin ko lang yung kanyang ano sa section one.
Yes, sir.
Without uh, prejudice, nabanggit dito kung sino-sino lang yung uh, pwede, no?
Mm.
Under the civil law, any publisher, owner, or duly recognized, ito yata yung nababanggit ni ano ng isang uh, ng mga kongresista, duly recognized, accredited journalist, writer, reporter, contributor, opinion writer, uh, editor, columnist, manager, media practitioner, uh, involved in the writing, editing.
Mm. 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 Mm.
So, hindi ba saklaw doon si Ka Eric?
Saklaw na saklaw, sabi ko nga eh. The, the mere fact na sila ay nag-anchor, it presupposes that they are accredited by the network, by S M N I.
Kaya nga, if you're accredited by S M N I, kaya nga si, uh, definitely accredited ka ng S M N I kasi una sa lahat, hindi ka naman siguro pumasok doon tapos kumuha ka lang ng mic, nag-broadcast ka na. Hindi ba? So likely na accredited sila. Pero ang problema nga kasi, Jay Sonza, meron nga silang disclaimer sa unahan na whatever they say is their personal opinion, uh, labas ang istasyon. Eh, paano pagka ganun? Yun yung question na magandang masagot talaga.
Oo. Ang mga ano dyan, ang mga hindi accredited dyan, yung mga sampay bakod. Ah, alam mo yung sampay bakod, yung bang may daldalang tape recorder, pupunta sa probinsya, sa Office of the Governor or Mayor. Sir, interviewon kita, ganyan, ganyan, ganyan. Pero actually, wala namang network.
Hausaw. Oo, mga hausaw. Oh, po, sir, ah, kung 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 Opo.
Oo. Oh, yun, yun, mga ganon. Pero yung, when you're doing regular, regular broadcast or you write regularly, at even regularly, kahit nang once a week ka, kung nasa dyaryo ka and you maintain a, a page, a column, an opinion, eh, ano ka, uh, you, you form part of that uh, media outlet.